Okay, dito tayo sa Bal, ano?
Tourist guide nyo kami.
Nandito tayo sa may Pasig. Pare, anong lugar to?
Hindi tayo ngayon sa may malapit sa munisipyo, kung makikita nyo. Para lang kami tanga nagtutulak sa baha.
Ayan. Ikaw, tol, ano masasabi mo dyan?
Wala akong masasabi dito.
Sundalo. Bali, pinasok po tayong sundalo.
Baha dito.
Pre, ikaw, ano masasabi mo? Kamusta ang ano?
Pinasok po, pinasok po tayong sundalo, sir.
Ayan, ay putz.
Ayan na.
Antindi, ano yan, ano yan?
Ngayon pa kayo magdadala ng relief, wala na.
Sundalo yan, sir.
Antindi, ito.
Lalapitan natin mamaya, sir.
Nag-uwian na.
Matindi, baha rito ngayon sa may Pasig to, Pasig eh.
Oh, eh, sir, pinasok tayo ng ano, ng army. Ay, bombayin na tayo.
Ayun, ayun.
Napag-isipan nila magdala ng relief group.
Ayan, nakita nyo. Eh, medyo mababa na rito. Pare, ikwento mo naman yung mga karatig lugar kung ano.
Oh, sige, sige.
Bal, ikaw ang bida, Bal.
Bal, ikaw ang bida, Bal.
Ah, ako ba ang bida?
I, i ano mo yung mga karatig lugar.
Ah, sige. Kung mapapansin nyo, pag gumawi kayo sa lugar na to, papunta ng palengke, ganun pa rin, kaso mas malalim lang ang baha. Lagpas sa dibdib eh.
Sa pinag, pinagbuhatan, pinagbuhatan.
Pero pagdating mo ng pinagbuhatan, huwag ka nang umasang makakalutang kapag umaayos.
Ano yung sitwasyon mula, ano? Ano yung sitwasyon mula kahapon hanggang ngayon?
Ah, ay yung mga ang pinagkaiba naman ng sitwasyon kahapon sa ngayon, ngayon medyo bumababa pa kahit paano, konti ang tubig. Pero pagdating ng umaga, di natin maiiwasan dahil sa high tide, tumataas ulit. Kaya marami pa rin pamilya na naapektuhan.
Na, ano?
Naka na, reporter na reporter.
Pwede.
Pwede bala.
Sana nag-course na lang ako.
Ayan, ang kapaligiran.
Mask na lang ako.
Pwede, pare. Pwede.
Bali
Ito ang, pare, ito yung munisipyo, no?
Isa pa, isa pa. Yan yung munisipyo ng Pasig.
Ayun, munisipyo ito po, ayan.
Malaki yan.
Munisipyo ng Pasig, ayan, medyo madilim. Ito, ayan ang Pasig Palengke. Pasig Palengke yan, pare, no?
Oh, Pasig Palengke yan, Pasig Palengke.
Tama, no? Ayan, yung mga nagtutulak, ayan, makikita mo si Bal, oh.
Balong-palong
Umaabot mga hanggang, hanggang bewang.
Abot hanggang bewang.
Oh, hindi lang.
Ayan, may mga naglalakad din.
Ngayon ko na-realize, magpapalit na ako ng course.
Okay, pare, kumaway na kayo dahil madilim na.
Oh, madilim na raw.
O, pare, isang kaway na.
Kaway muna.
Tol, kumaway ka muna dyan. Okay, signing off.
Okay.
Pasok pa ang office.